Ayan, magpapastol tayo ng baka.
Baka.
Sama natin si Chanoy. Ayan oh. Ito sa likod ko na. Hee!
Papa, papa, papa.
Yan ang ating mga alaga. Hee! Sa iba. Dito, dito. Dito na tayo dito. Ayan, pastol-pastol kami ng alagang baka. Kasama ko si Chanoy. Ayan. Presko ang hangin. Ayan, mga buntis yung ating mga baka. Ayan si Rose. Hmm. Ah, gama mo sa ano, mabait yan. Hmm. Kamuta mo sa ano, sa baba.
Saan baba?
Dito. Hmm. Ba, bait. Hmm. Hawakan mo. Ang bait yan. Gusto mo sumakay?
Ayaw. May bukol. Pag tumambling ako.
Ayan, simpleng-simple lang ang pag-aalaga ng baka. Sa umaga, papastulin mo. At sa tanghali, paiinumin mo naman ng tubig na may asin.
Sa ilat.
At sa hapon, ganun din. Hapon na, papainumin. Pastol-pastol din para maganda yung mga katawan nila. Ito yung bago kong taling baka. Ayan sila, oh.
Rambi, rambi. Tambi, tambi, tambi.
Presko ng hangin dito sa amin. Sariwang hangin.
Traktora.
Tali muna natin to si Lablab.
Papunta natin si ano?
Tara, tara. Susunod na yung mga yan.
Si Love Love. Love Love.
Ito ay si Jackie.
Si Jack.
Si Jackie.
Jack. Jackie.
Sama ko si Chanoy.
Ako
Yan, oh.
By March at April, manganganak tong dalawang to. Itong ating alagang baka. Ayan yung ating alpas. Pumasok na ng pulo. Let's go!
Tumakbo si Daddy Dumbling.
Ganda ng ating paligid, oh.
Wala, wala.